Hello guys, kumusta po kayong lahat? At ngayon, pag-usapan natin itong panibagong update ng Foodpanda na wala na pong batching po ngayon mga kaibigan dito sa Foodpanda. So, paano ba yung pagkuha ng shift at anong oras at saka anong araw? So, kung bago ka pa lang dito sa Foodpanda mga kaibigan, so marami ka pang kailangan nga matutunan dahil dito sa Foodpanda, kailangan talaga alam mo ang lahat ng mga uh, proseso dito para lagi kang may shift at saka lagi kang nakaka-duty. So don't forget to subscribe mga kaibigan dahil pag-usapan natin yan dito sa ating YouTube channel. So ngayon mga kaibigan, uh, paano ba yung pagkuha ng shift dito sa Foodpanda? So ano ba itong shift mga kaibigan? Ang shift mga kaibigan, ito yung tinatawag na schedule or session. Ito yung tinatawag na uh, oras kung saan kailan ka magjo-duty dito sa Foodpanda. So minsan kasi mga kaibigan, mm, mag magkakaubusan itong mga shift na ito dahil hindi natin alam ang diskarte kung paano kumuha ng shift. So paano nga ba kumuha ng shift, anong araw? So ngayon mga kaibigan, sa panibagong update ng Foodpanda, so meron ng panibagong araw ng pagkuha ng shift uh, dito sa Foodpanda mga kaibigan. So lahat ng mga area na wala ng batching, so lahat ay sabay-sabay kumuha ng shift, wala ng batch one, batch two at saka batch three. So sabay-sabay kumuha ng shift ng alas tres ng hapon. So kailangan mga kaibigan na exactly talaga yung oras ng relo mo, ba, ba, bantayan mo talaga ng mabuti, two fifty-nine. So exactly mga kaibigan, two thirty, kumuha ka ng shift, i-click mo yun, kukuha ka ng shift para sa susunod na linggo. For example, ngayon, ngayong Miyerkules, Miyerkules ngayong, itong linggo na Miyerkules na ito, o i-drag mo yung, yung apps mo, yung ano mo, yung date mo, yung session date mo, i-drag mo at saka i-click mo yung para sa next week na date. For example, ngayon is fifteen to twenty-one. So kumuha ka ng shift mga kaibigan, yung ngayong ano ngayong week na ito ay uh, ma- month of June. So for example, fifteen to twenty-one. So kukunin mo para sa sunod na linggo mga kaibigan is twenty-three to twenty-nine. So para sa sunod na linggo yung kukunin mo. So bilisan mo kay, mga kaibigan dahil uh, kailangan dito pabilisan upang hindi ka maubusan ng shift. So ito yung pinaka-tips ko sa inyo para marami kang shift na makukuha, marami kang session na mabubook mga kaibigan, dahil maraming, kung marami kang shift, marami kang session, marami kang oras na makukuha, marami kang session na makukuha mga kaibigan, ay mas maraming araw na makaka-duty ka at mas malaking kinikita mo dito mga kaibigan sa Foodpanda. So para sa akin, ito yung pinaka-tips ko sa inyo kung paano kumuha ng shift para mas madali kang makakakuha at hindi ka maubusan. So kailangan mga kaibigan, malakas yung data mo, malakas yung signal mo, malakas yung internet mo para hindi ka talaga maubusan. Dahil pag click mo, pag hindi malakas yung internet mo mga kaibigan, maglo-loading lang yan. Maglo-loading. Tapos siguro I think uh, thirty seconds na malilate ka, so wala ka ng shift niyan mga kaibigan. Dapat talaga malakas. So advice ko mga kaibigan, kung ikaw ay nagjo-duty, so maghanap ka ng mga piso wifi kung saan uh, pinakamalapit tuwing alas tres ng hapon ng Miyerkules mga kaibigan, punta ka na doon. Mga I think uh, two, two, two fifty, two fifty-nine, two fifty-eight. So kailangan nakaabang na ka doon. Dahil exactly talaga alas tres ng uh, hapon ng Miyerkules na araw. So kiklik mo yung para sa sunod na linggo at saka buong linggo yan mga kaibigan kung kukuhanin mo ng shift mula Monday hanggang Sunday. So ubusin mo lahat, lahat na makukuha mo at make sure lang po mga kaibigan na sana yung makukuha mo ay madudutihan mo. Kung hindi ka makaka-duty sa shift na yan dahil may emergency kang lalakarin, so pwede, pwede mo lang uh, ipasa sa mga kaibigan mo, i-offer swap mga kaibigan, at maraming mga rider na uh, kukuha nun dahil maraming mga rider na uh, gustong makaka-duty at kaso lang walang shift. So yan lang po mga kaibigan yung pinaka-tips ko sa inyo para makakuha ka ng maraming tips. Ako isang Foodpanda rider po mga kaibigan dito sa Baybay City. Ride safe po kayong lahat.